Good morning guys. Dito naman tayo ngayon nagpapa-harvest ng uh, palm oil.
Tapay magtapalatang na.
Ito guys, ipinapakita po dito kung paano uh, mag-harvest ng palm.
Ilaw.
Ayan po.
Masikaro kumata na eh bunga.
Gaano kahirap. Ayun. Kung gaano ka-rigid ang pag-harvest ng palm.
Ay, okay. Awan.
Gaya niyan guys, ang hirap pa uh, kunin.
Ramon nga.
Ayan, kasi naipit siya ng uh, dahon ng uh, palm. Ayan.
Kalman, kita no ko sa sarunong da kanong
Balik kasi yung dahon doon sa taas guys, kaya medyo naipit yung bunga.
Padaron bago nagpakulit
Kaya nahirapan po yung uh, harvester na kunin yung bunga.
Ah, sila ako, nagpadarman na.
Ayan. Ayan yan, no? Hindi niya masuksok yung kanyang uh, gamit pang harvest. Ayan po. Ang lalaki po ng uh, kanyang bunches.
Ang laki.
Ayan. Kaya sigurado mabibigat yan guys.
Ang laki.
Ayan oh. Gagamit ka talaga dyan ng pwersa upang sa ganun ay makaya mo.
Ang laki guys. <laughs>
Lahat ng teknik sa pagbubuhat ay uh, dapat medyo may uh, alam ka, kasi pag maalang-alang ka guys, eh, uh, baka mabali yung uh, ating uh, backbone. Ayan guys, nahulog na yung isang bunga. Oh. Yung matanda, yung uh, role niya dyan guys ay uh, siya ang uh, taga-sinop ng ating uh, dahon. Dahon na nahulog ng uh, harvester. Ayan. Tinatabi niya yan guys upang sa ganun ay hindi sagabal sa mga daanan. Ayan. Ayan guys. Uh, yung kalabaw naman ay ayan po yung uh, taga-ikot upang sa ganun ay uh, ipunin yung uh, mga nahulog na mga bunga guys. Ayan. Siya ang umiikot sa area at uh, dadalhin doon sa uh, sa trailer upang uh, itra-transloading doon. Ayan. Yung trailer naman po yung magdadala sa buyer ng uh, palm natin. Ayan. Kaya ito may kanya-kanyang uh, role ang bawat uh, farmer guys. Ayan. May tagahakot ng uh, bunga, may taga-sinop ng uh, ating dahon. Ayan po. May taga-harvest ng uh, bunga, may taga-deliver ng ating produkto. Ayan. At saka may kwan din, ay yung uh, taga-karga ng bunga. Ganun. Ayan po. Kaya kailangan din ng um, manpower talaga itong ganitong uh, um, kwan guys, business. Ayan. Or uh, ganitong uh, produkto. Ayan.
Oh. Gaya po niyan guys, yan. Uh, transloading na sa trailer yung uh, uh, kinarga ng uh, kalabaw guys. Ayan. Tingnan nyo guys kung uh, gaano gagamit ng pwersa ang mga farmer natin guys sa ganitong uh, plastada guys, o sa ganitong uh, kalalaking bunga, sigurado guys ay mabibigat yan. Yan po yung uh, harvester natin. Ayan, kinaplastar niya po yung uh, kanyang uh, pangsungkit upang sa ganun ay uh, maisingit niya doon sa dahon yung uh, kanyang uh, hook. Ayan. Kaya hindi po basta-basta yung uh, mag-harvest ng uh, palm natin guys. Ayan, kailangan na tanggalin muna yung mga dahon na sagabal. Ayan po. Kung maraming dahon yung uh, dapat tanggalin para maipasok lang po yung uh, hook na pa gamit pang harvest ay uh, tinatanggal po yan bago uh, makukuha yung uh, bunga ng palm natin. Ayan po. Ganyan, tinatanggal niya po muna yung dahon saka yung bunga. Ayan. Ayan, isang bunga lang po yan. Yung uh, ihuhulog niya guys, eh, uh, magkukonsume na siya ng uh, mga dalawang minuto o baka magsobra pa guys kung uh, maraming dahon yung uh, nakasagabal sa bunga. Ayan po. Kaya itong ganitong uh, trabaho guys ay uh, kailangan talaga ng oras. Kung minsan hindi makakaya ng isang uh, anang kalahating araw yung uh, harvest natin, uh, depende sa karami ng uh, bunga. Ayan. Or uh, kalawak ng uh, palm, ganun. At depende na rin, nakadepende na rin sa karami din ng ating uh, manpower guys. Ayan po. Ayan, talagang uh, ang ating mga harvester ay talagang pursigido rin upang sa ganun ay uh, maihulog yung uh, bunga guys. Talagang uh, walang sukuan talaga.
Ayan. Pag uh, hindi mo naman po hinarvest yung bunga guys, pag masubrahan ng araw yung bunga ay madidetach siya sa kanyang uh, bunch. Madidetach yung mga pira-pirasong uh, uh, butil ng bunga guys. Kasi ma-overage siya. Ayun. Uh, madaling ma-detach. Kaya niyan po, oh, walang na-detach kasi tamang-tama lang po yung uh, edad ng pag-harvest natin. Ayan. Ayan, patuloy pa rin silang nagtra-transloading guys. Ayan, kaya niyan, ang bigat niyan guys. Talagang uh, ginamitan niya ng teknik upang sa ganun ay maitaas niya. Kasi pag uh, hindi mo itaas yun guys, uh, mahirapan ka magbuhat kung uh, sa tagiliran mo lang yung uh, bunga. Ayan. Tsaka guys, uh, dapat yung uh, proper arrangement talaga yung bunga doon sa trailer upang sa ganun ay marami siyang uh, makakarga guys. Ayan. Dapat ay i-arrange mabuti upang sa ganun ay uh, maraming makarga.
Okay guys, sigurado ito mabigat. May teknik kasi guys sa pagbuhat ng mabibigat.
Walang uh, kawang sa loob. Ibig sabihin lahat ng space ay may uh, makukonsume natin. Ayan po. Yung matanda guys, uh, maliban sa siya ang <clears throat> nagtatabi ng mga dahon, siya rin po yung uh, pumupulot ng uh, butil na nadetach sa bunga guys.
Mga loose fruit.
Ayan po. Kasi po sayang din naman po yung mga butil na nadetach kung hindi pupulutin guys.
Ayan yung mga loose fruit guys, pinupulot.
Sayang din po yan. Pwede pong ibinta or pwedeng gamitin pampaamak, pangpaliyab ng ating panggatong kung kahoy po yung gamit natin guys.
Pinupulot ng ating senior na kasamahan. Senior citizen. Ayan.
Pwede rin gamitin dyan guys pangluto.
Hoy.
Kung marami kang uh, ganyan ay uh, kahit hindi ka na gumamit ng kahoy, eh, pwede ka nang makapagpainit ng tubig.
Senior citizen. Yung uh, pinakamatanda namin kasamahan,
Pero sayang din naman kung uh, pure na ganyan po yung gagamitin mo.
siyang tagapulot ng aming uh, loose fruit.
Kasi maraming uh, marami kang maga, ma, magagamit na ganyan.
Ayan.
Sayang din po.
Kasi sayang din guys.
Ayan. Ayun, gaya nun guys, ang bigat nun.
Mapapakinabangan pa yun.
Napakalaking bunga nun. Mga twenty-five to thirty kilos yun guys.
Kaya yan guys, oh, pag ma-overage yan, madaling ma-detach yung kwan. Kaya ang ginagawa ng matanda po. Ayan. Pag inabot ng uh, sobrang araw yung ating pag-harvest guys, sigurado pagkahulog pa lang marami nang ma-detach na butil ng uh, ating uh, produkto guys. Kaya dapat may uh, bilang ng araw upang sa ganun ay uh, doon yung uh, schedule ng uh, pag-harvest guys.
Didakal.
Actually, actually guys, uh, every every fifteen days po ang harvest natin.
Ati dadakil siguro ate arte.
Ayan.
Ay kamusan to kita?
Every fifteen days.
Laki naman yan.
Bali fifteen thirty. Halimbawa, uh, pag uh, nag-harvest tayo ngayon, eh, uh, bibiling, bibilang po tayo ng uh, fifteen na uh, araw upang sa ganun ay mag-harvest naman tayo ulit.
Eh, <laughs> dilag.
Ayan guys. Kung mga busy, kung busy po yung mga tao guys, ah, pwede naman po uh, susubra ganun. Basta hindi lang po uh, susubra ng tatlong araw, mga dalawa, maximum of three days sigurado guys may mga detach na talaga yan na bunga pag uh, medyo sumubra na. Saka makikita naman po sa bunga pag uh, tiningala natin yung uh, ating tanim na palm, eh, uh, medyo orange na po yung uh, kulay ng bunga guys. Ay uh, yan, pwede na pong uh, harvestin yan. Gaya niyan guys, orange, yellow orange, ganyan po. Pag ganyan po yung uh, kulay ng bunga guys, pwede nang ihulog yan. Ayan. Pagka kasi uh, ma-short naman yung uh, araw, edad ng uh, ating produkto guys, uh, marireject po yan doon sa uh, merkado, doon sa uh, bumibili ng uh, ating produkto guys. Hindi nila bibilhin kasi uh, yung mantika niya kulang. Ayan po.
twenty-two guys.
Kaya ganito po yung kulay ng uh, bunga upang sa ganun ay tama lang po yung uh, kanyang mantika. Ayan. Yan po yung uh, ginagawang uh, cooking oil, yung uh, palm cooking oil na binibili po natin sa merkado guys. Ayan po. Ayan guys, ito na yung uh, pinakamasayang uh, part ng uh, harvest natin guys, yung uh, kainan.
Kain tayo guys.
Kainan ng lunch. Ayan po. Dahil po sangkatutak na puwersa yung uh, ginamit nila kanina guys.
Budol.
Ayan.
Kain.
Sangkatutak na uh, pawis uh, yung uh, lumabas sa kanilang katawan.
Kain na. Sinigang.
Ayan po, hihigop sila ng sabaw. Mainit na sabaw ng sinigang na isda guys. Ayan.
Upang sa ganun ay mabawi nila yung tubig na nawala sa katawan nila. Ayan po. Para hindi ma-dehydrate. Ayan. Kakain ng sakto po. Para yung lakas ay uh, mabawi nila.
Oh, no, no.
Ayan. Ayan. Masayang kwentuhan na yung mangyayari yan guys.
Nagkakamali ka, pinagtsatsagaan
Tawanan. Ayan.
ko naman, binabayaran ka. Trabaho ka.
Ayan guys, yung uh, nagsilbing lamisa nila, yung uh, kanilang inilapag na dahon ng saging.
Pagtalikod,
Ayan, uh, buhay uh, probinsya talaga ito.
Para yung mga magulang nila, sabihan
Buhay uh, magsasaka. Ayan po.
trabaho mo dyan. Ganun.
Ayan. Ganyan lang po kasimple dito sa farm. Dito sa aming lugar. Ayan. Kada harvest namin guys, ganito po yung nangyayari. Bali, uh, yung kainan namin na Budul's Fight. Ayan. Masayang kainan po sa farm. Ayan. Diba? Masaya po. Okay guys, sana nag, uh, natuwa po kayo sa aking uh, video ngayong araw. Nakapagbigay po ako ng uh, inspirasyon at sana nagustuhan nyo guys. Okay, salamat salamat po.
Ano isang bagay matututunan mo dito? Wala namang nangyayari sa'yo.
Ah, man, hindi mo man yung vlog dyan.
Di ba? Walang mga magawa yan.
Kaya na guys, tanghalian.
Walang trabaho O, yan ang trabaho nila.
<laughs> Yung nag-vlog ni Jerry.
Di ba? Di ba?
Ano na kaya?
Wala tayong magagawa. May mga ganyan tao talaga. Di ba? Sa nakakatulog tayo na mahimbing.
Salamat salamat guys sa suporta ninyong lahat. Ayan. Sa walang sawang suporta, salamat po at God bless po sa inyo.